At sa puntong ito, makakausap natin live si MMDA Chairman Francis Tolentino. Chairman, magandang tanghali po. Si Jun Veneracion po ito sa Balitang Hali.
Ay, magandang tanghali po. Magandang tanghali sa inyo mga taga-subaybay.
Unang-una po, kumusta na po ang paghahanda natin para sa traffic situation sa area? Ano na po yung mga posibleng choke points dyan?
Execution na po tayo ngayon. Kaninang umaga, dineploy na po natin alas 9 lahat ng tao natin. Almost 3,000 po yon. Kasama po yung contingent coming from various Metro Manila cities.
Okay. Chairman, so anong mga area yung posibleng pagmulan ng pagsisikip ng trapiko once sa dumagsa po yung mga tao?
Itong approach, itong queuing ng Philippine Arena, expected yan. Lalong-lalo na pagdadating ng, siguro ito mga between 3 to 5 ngayong hapon, kasi padating na yung maraming mga participants dito.
3 to 5 ngayong hapon magsisimula na yung pagsisikip. Hanggang anong oras po yan?
Palagay ko po, ngayon po, habang nagsasalita ako, medyo marami na ho ito.
Kinabukasan po yan.
So, expect natin padating pa ho yung iba.
Chairman, nakikita niyo ba yung senaryo na kung sakaling talagang bumuhos na yung mga sasakyan dyan, ay posibleng maging space for parking yung outer lane ng ilang bahagi ng NLEX?
Hindi po, kasi may mga designated parking areas tayo eh. Sa iba't ibang munisipyo ng Bulacan. Alam na po yan ng mga maghahatid at alam na rin po yan ng mga susundo. So ito mga naghahatid ngayon, doon na po ang punta niyan at yun din po ang binabantayan ng mga Metro Manila contingent at yung mga pulis ng iba't ibang bayan ng Bulacan.
At hanggang kailan po inaasahan ang senaryo ng masikip na traffic? Anong oras sa araw ng linggo?
Siguro po, araw ng linggo, gabi, meron pa rin ho Lunes ng umaga. Kaya inihikayat ko po yung mga kababayan natin na gamitin po yung bagong labas na INC Centenario app.
Okay. At yan po ang magiging guide nila, Chairman.
Opo, nandun po lahat. Emergency numbers, nandun po yung kung anong status sa NLEX at iba't ibang bayan ng lalawigan ng Bulacan.
Sa mga walang access sa internet, Chairman, anong mga pwedeng numero ang pwede nilang tawagan kung meron silang kailangang assistance?
Yung 136 po, pwede pa ho natin gamitin kasi nakakonect na, meron akong command center po dito, magkakonekta na po yung MMDA at saka yung pong NLEX.
Chairman, maiba naman po tayo ng issue, no? Ano pong mga paghahanda naman ng ginawa ng MMDA para sa SONA ng Pangulo sa Lunes? May mga isasara po bang bahagi ng Commonwealth?
Kaalis lang po dito ni General Valmoria, magkasama kami. Sa alas 3 ng umaga, yung Commonwealth area doon sa may Jock Fair U-turn slot, yun po isasara na. Kaya yung ating mga motorista, papunta po northbound, yung papunta po ng Litex, medyo po meron tayong counterflow doon. Sa alas 12 naman ng tanghali, yung kabilang area ng Commonwealth ang isasara. Kaya yung ating mga pinublish na alternate lanes, yung Dahlia Street, Chestnut Street, gagamitin po yung sa Uyo, yun po i-implement na.
Ito mga isasara, Chairman, ito naman yung mga usual areas na talagang isinasara tuwing may SONA.
Usual po yan. Usual. Opo.
At hanggang ano oras po yan? Kailan po ulit mabubuksan na sa daloy ng trapiko, Chairman?
Pagkatapos po ng State of the Nation Address.
Okay, maraming salamat po at magandang tanghali. Yan po si MMDA Chairman Francis Tolentino.
Magandang tanghali po.